Maraming magulang ang gustong malaman kung ang kanilang anak ay may autism. Pero ano nga ba ang autism? Ang autism o Autism Spectrum Disorder, ASD, ay isang kondisyon sa pag-unlad na nakakaapekto sa pag-uugali, komunikasyon, at mga kasanayan sa pakikisalamuha. Ang mga senyales ng autism ay maaaring mag-iba-iba depende sa bawat tao, ngunit narito ang ilang karaniwang senyales na maaaring makita sa mga batang may autism. Una, mga problema sa komunikasyon at pakikisalamuha. Mahina o walang eye contact. Hindi nakatingin o mahirap makipag-eye contact habang kausap. Hirap sa pagpapahayag ng emosyon. Hindi maipahayag ang nararamdaman o may limitadong pagpapakita ng emosyon. Hirap sa pakikipag-usap. Hindi sanay na makipag-usap ng back and forth, o kaya naman ay hindi gumagamit ng verbal na komunikasyon. Pag-iwas sa pakikisalamuha. Maaaring mas gustuhin ng bata ang mag-isa kaysa makipaglaro o makipag-interact sa ibang tao. Pangalawa, repetitive na pag-uugali at interes. Paulit-ulit na mga galaw. Halimbawa, ang pag-flap ng kamay, pag-ikot ng katawan, o paglalaro ng paulit-ulit gamit ang mga bagay. Pagkakaroon ng limitadong interes. Magiging sobrang interesado sa isang partikular na bagay, halimbawa, mga tren o mga numero, at makalimutan ang ibang bagay. Pag-aayos ng mga bagay. Ang mga bata may autism ay maaaring mag-ayos o maglinya ng mga laruan o bagay sa isang partikular na paraan. Pangatlo, sensory sensitivities. Oversensitivity sa mga tunog, ilaw, o kahit sa ilang amoy. Halimbawa, maaaring magtakip ng tainga kapag naririnig ang malalakas na tunog o hindi komportable sa mga maliwanag na ilaw. Pagkasensitibo sa pagkain. Pwedeng magkaroon ng kakaibang preference sa mga pagkain, gaya ng pagiging partikular sa texture o kulay ng pagkain. Pang-apat, hirap sa paggamit ng wika at komunikasyon. Pagkaantala sa pagsasalita. Hindi makapagsalita o makipag-usap ng maayos sa edad na karaniwan ay nagsisimulang magsalita. Echolalia. Pag-uulit ng mga salita o parirala na naririnig, kahit hindi naiintindihan ang ibig sabihin. Kahirapan sa paggamit ng non-verbal na komunikasyon. Mahirap magbasa ng mga galaw ng katawan o ekspresyon ng mukha. Panlima, pagkakaroon ng mahigpit na pag-iisip at pag-uugali. Pagkamadaling magalit sa pagbabago. Maaaring magalit o magpakita ng matinding stress kapag may pagbabago sa kanilang routine o kapaligiran. Pagtutok sa isang gawain. Madalas ay hindi nila magustuhan ang anumang pagbabago sa kanilang mga nakagawiang aktibidad.
Pang-anim, cognitive at pagkatuto, pagkakaiba-iba sa antas ng katalinuhan. May mga batang may autism na may intellectual disabilities, habang ang iba naman ay may normal o mas mataas pang IQ. Hindi pantay-pantay na pagkatuto. May mga kasanayan na mabilis matutunan, tulad ng pagguhit o pag-memorize, pero may mga kasanayan naman na maaaring mahirapan matutunan, tulad ng pakikisalamuha. Ang mga senyales ng autism ay maaaring mag-iba at hindi lahat ng bata ay may parehong karanasan. Kung nakikita mo ang mga senyales na ito sa isang bata, mahalaga na kumonsulta sa isang espesyalista upang makakuha ng tamang pagsusuri at gabay. Ang tamang suporta at intervention ay makakatulong sa mga batang may autism na makapamuhay ng mas magaan at makamit ang kanilang potensyal.